Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At isa sa ating sender ang matatawa ka or mabibilib ka, mga kasawi, dahil isang babae yung ating sender at grabe ang lakas ng loob niya na talagang itatapik natin ito at tatanungin natin ito kung bakit nga ba ito ginagawa ng mga kalalakihan. So ayan, tanong ko lang po, bakit kayong mga lalaki ang hilig-hilig niyong itaas ang mga paa naming mga babae habang bumabayo kayo? So ayan, mga kasawi. Grabe yung ating sender, mga kasawi, at isang babae yan. Pakinggan nyo ito, mga kalalakihan at mga kababaihan. So kung bakit nga ba daw napakahilig ng isang lalaki kapag once na sila ay naganahan na, ay bakit nga ba feel na feel ng isang lalaki na talagang tinataas ang mga paa ng mga kababaihan? Yun bang tipo na kaganon talaga sobrang taas? So ayan, mga kasawi, kung bakit. So eto, mga kasawi, na-research ko eto at saka syempre tatlong lalaki yung ating tinanungan. So iba't iba yung ang kanilang mga suggestion tungkol dito, mga kasawi. Syempre ang sabi nila kung bakit nga ba daw tinataas ng isang lalaki ang mga paa ng kanilang mga misis ay talagang tiyak na daw kasi doon daw sila mas napi-feel nila yung sobrang sinasagad. So ibig sabihin, kaya daw nila tinataas ito, mga kasawi, dahil ang lalaki daw ay mas napi-feel nila na talagang sinasagad ang kanilang mga lato-lato doon sa kanilang mga misis. Kasi kapag sagad daw or tinataas ang mga paa ni misis, ibig sabihin grabe yung impact nito para sa kanila kasi mas nagagawa daw nila yung pagsasagad ng sobra-sobra sa isang babae o sa kanilang mga misis. Kaya kapag once na eto ay nasasagad nila ng bonggang-bongga, ay mas napi-feel daw nila yung sobrang sarap ng mga kalalakihan. Yun yung sabi ng mga kalalakihan na na-interview natin, mga kasawi. At hindi lang yun. Sa isang babae naman na napagtatanungan natin kung bakit ito ni-request niya, ang sagot niya, mga kasawi, is talagang 100% daw kasi na iba talaga ang talagang sagad na sagad nito kapag once na tinataas ng kanyang mister ang dalawang paa niya tapos sabay bumabayo siya sa kanyang bebengka, mga kasawi. So ang ending, kapag once na binabayo daw siya ng kanyang asawa, ibig sabihin ay grabe yung sarap na nararamdaman niya. Yung bang abot langit ang kasarapan ng isang babae kapag once na nasasagad ng isang lalaki sa pamamagitan ng pagtaas sa kanilang mga paa. Kaya mga kalalakihan, kung mapapansin niyo, mga kasawi, ay gustong-gusto nila na sinasagad or tinataas ang inyong mga paa, Dahil yun ang sobrang sarap na nararamdaman nila at napipil nila yon. Napipil nila yon dahil nararamdaman nila yung kanilang lato-lato at inyong mga bibingka kapag ka once na nasasalubong, eto talaga ay 100% na sobrang sagad na sagad talaga mga kasawi. So habang binabayo ito, kapag once na pinayo na, yun ang ending, mabilis na malalabasan ang isang babae kasi 100% na napipil na nila yung 100 na sagad ng isang lalaki. So yun yun mga kasawi ha, sa ating nag-request nito. So yun lang po yun. Ibig sabihin, kaya paborito ng mga kalalakihan at tinataas ang paa ng mga kababaihan ay talagang gusto nila na nasasagad ang kanilang mga lato-lato doon sa inyong mga bibingka mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi, at alam ko marami kayong komento tungkol dito. Pwede kayo magbigay ng comment dyan sa ating comment below. At maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.